sayaan di ko na ako, naka duol, lokip sa tayo, ito oh yun na oh masambo. oo ganitang ko ano pa yun? ano yung ano pa yun? sa chorus. sa chorus. To, oh. ganda ito. Vice Tingnan mo ito din. O mo si style ni Vice <laughs> Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan, na. ayan na. Ah! Tatay ka! <laughs> Tatay ka kayo pakala. Ka. Taposin mo ha. Pakala. Pakala. Taposin mo. Taposin mo. Taposin mo Walang kay AJ mo <laughs> <Tataik> <kayo>. <laughs> si Dayan naman yung version niya. Oo oh, ano naman. yan ni Ayan na. Ayan. Ay, tatapusin. Hanggang tatapusin. Mag-isip ka. Mag-isip ka. Oh, oh. Eh, estoro... na, ba is... Nachtla... <laughs> di ba hindi mo tapos ayi na. so instead kita ayi na kanoy. so pa di pa wala na